Yung utang ko.
Oh, kaya nga, sa'yo na lang yun eh. Oh, wala na.
Yeah.
Oh.
This is the debate between the two brothers.
Balik ko yun, bakit ka naningil?
Oo.
Quits nga, may 10 ako sa'yo, may 10 ka sa akin.
Yeah.
Eh di walang bayaran.
Ba't ka naningil ng 10?
O ba't nangingi ka ng 10?
Oo.
Ano nanghingi ako ng 10?
O, di ba? Nangingi ka ng 10 kay Lawrence.
Ibig sabihin, dito tayo, wala na akong utang sa'yo.
Oo nga.
Ayun na nga yun eh.
O, ba't ka? Oo nga.
Oo nga, ba't may kinuha ka 10 kay Lawrence?
Wala na akong utang sa'yo.
Wala kang utang, pero naningil ka ng 10.
Ba't may kinuha?
Order ba tayo? <laughs>
Sandali lang, ulit ka dyan.
Kinuha ko yung 10 kanina.
Di ba nga sabi mo, kinuha mo yung 10, yung 10, yung 10, yung 10
Kinuha mo yung 10 niya.
So, that's the formula of the
dito sa 19, di ba?
Yung 9 pesos sa 19 kinuha ko.
businessman.
Oo nga, eh di may natira nga 10.
9 pesos. Oh.
May natira nga 10, di ba?
Oh.
Oo. Diba? Sabi mo, oo. Utang ko yun sa'yo. Utang ko yun sa'yo.
Oo, ang gulo niyo.
Ito, utang mo sa akin.
Eh di wala na.
Eh di wala na, quits na yun, di ba?
Alam mo yung sagot dyan, bayad ka na.
Oo nga, oo.
O, bakit may kinuha ka 10 sa kanya?
Oo, kumuha ka rin ng 10 sa akin.
Dun sa pera ko.
Oo. Kailan?
Kanina.
Di ba?
<laughs> Ulit talaga.
O, di ba? Bakit ka naningil ng 10?
Oh, yun ang tanong.
Anong pagkaningil?
Oh, ba't naningil ka?
Ba't may kinuha ka 10 piso kay Lawrence?
You must answer that question.
Naningil ka kanina, huwag ka makulit.
Kailan? Di ba,
Kanina.
Kailan ba?
15 pesos ang kinuha ko sa'yo.
Di ba nga ikaw?
Hindi, may una. Nakita mo yung 10 pisong buo na binigay ko sa'yo?
Oh, ito yung kinuha niya, bayad.
Oh, yun yun, yun yun. Oh, magsasalita ka ba?
Oh, ano?
Wala kang binigay sa akin.
Ay, meron akong binigay sa'yo, Day. 10 pisong buo.
Hindi mo na ako sa'yo pinapera mo.
Tignan mo, kung magbibigay ka ng 10 piso, eksakto lang yung pera ko. Sakto lang yung pera ko.
Oh. Sinabi mo, 9 pesos sa akin na lang yung piso. Oh. Ay, binalik mo sa akin yung piso. Piso lang yung binalik mo sa akin, sa'yo yung 10 piso buo.
Yeah.
Bumili ka ng plat.
What can you say about that?
Hindi, yung piso na yun, ano na lang yun.
Oh, oh, sa'yo.
Sa akin na lang yun, hiningi ko na nga eh.
Oh, eh di binigyan kita 10 piso buo.
Yeah, I'm the referee of the three guys.
Oh. Diba, binigyan kita? Binigyan kita.
Oo, binigay mo sa akin.
Oh.
Ibig sabihin, sa kanya yun eh. Kasi, yung pera niya na sa'yo.
Oo nga, bakit? Oo nga, bakit ka nga naniningil?
Oo nga.
Quits na nga tayo, di ba?
Oo, oh, kayo, ba't ka naningil na 10 piso? Oo.
Oh.
Kailan tayo good?
Dito nga sa 10. Di ba nga may kulang ka 10 piso sa akin? Di ba?
Oo.
Tapos 19, binawasan ng 9.
Yun nga yun eh, yung kinuha ko sa kanya 10.
Eh, hindi ka nga dapat maningil kasi quits na kayo.
Bakit ka nga maniningil? May 10 ako sa'yo, may 10 ka sa akin.
Ayun, oo, oo.
Ang gulo nyo.
Dali. Pag may utang ka kay Andrew ng 10 piso, may utang ka rin sa kanya, eh di quits na kayo, hindi na magbabayad.
Tapos may utang sa kanya. Di ba?
Oo.
Di ba?
Tapos ginawa mo, naningil ka ng 10 piso.
Oh, yun. Balik mo dapat yung sa na yan.
Oo.
Saan, kanino yan?
Oh. Kanino yan? <laughs> Eh di utang mo yan.
Di ba yung, ano, yung pera mo, nasa kanya, hawak-hawak niya.
Diba? Oo, hawak ko nga.
Oo nga, bakit ka nga kumuha ng 10 piso?
Oo.
Kasi yung 9 pesos. O tapos yung piso doon, ano, kinuha ko, inangkin ko na lang, hiningi ko.
Anong 9 pesos?
O, ano.
Bakit ka nga kumuha ng 9 pesos?
Oo.
Kasama na nga yung sa 19 eh. O.
Hindi nga.
Wala na nga yun, di ba?
Wala na.
Close na to, close na to kasi quits kayo sa dalawang 10 piso. Close na yan.
Oo nga.
Ito yung 10 mong utang sa akin, ha?
This is a debate against the two brothers and the only child.
Utang mo sa akin to, ha? Yung kulang, no? 20, tig 10 kami. Ha? Utang mo to, utang. Utang.
Ayun na.
Utang, ha? Ito yung 19.
Yeah,
Oh, di ba? 19 minus 9.
that's the formula. PRT.
Edi 10. Oh, utang mo sa'yo.
Original price.
Utang mo. Ito na lang, papaliwanag ko.
Sandali.
Time.
Papaliwanag ko rin. Utang mo sa akin. Utang mo sa akin to.
That's the formula.
Lagay mo muna to dyan.
Sandali, makinig ka muna.
Yeah. They're fighting about the 10 pesos.
Utang mo sa akin to. Ito, utang ko sa'yo. Diba?
Oh, what a big money.
Oh, wala na. Quits na, quits na. Oh.
Oh, wala na, close na yun.
Bakit ka kumuha ng pera?
Ito, ngayon ko papaliwanag.
Help explain what's the real scenario.
Di ba kanina? Kasi sabi mo, wala kang pera. Kukunin ko yun. Dali lang, huwag kang magulo.